Hello mga kalabs! Kumusta po kayo? Pagkaluto po pala ni Mama ay ginising niya na nga din po ako para po mag-almusal na rin. Pero si Papa nga po yung unang ginising ni Mama. Kailangan din daw po kasing maligo ng maaga ni Papa dahil pang umaga na nga din po yung duty niya. At papasok nga po kami ng sabay-sabay. Kaya kailangan po talaga na meron pong nauunang maligo habang kami naman po ay kakain. Si Kuya nga ay nakahiga pa nga po siya dyan. At hihintayin niya na nga lang daw po na matapos si Papa na maligo. Ginisang repolyo po pala, eto pong niluto ni Mama. Sabi nga po ni Papa ay damihan na nga daw po ni Mama yung repolyo dahil ganito na nga din daw po yung babaunin niya. Para hindi na nga din daw po siya lumabas pa dahil malayo nga daw po yung pinagbibilhan niya ng pagkain. Eh masakit pa man din daw po yung tuhod ni Papa. Si Papa naman po ay walang kaarte-arte kahit ano nga daw po yung ipabaon sa kanya. Kung si Papa nga lang daw po ay mas gusto niya nga daw po na binabaon yung mga gisa-gisa. Ayan nga at napaparami pa nga po ng sandok si Papa sa kanin. Basta po kasi kapag ganito yung ulam namin ay mapaparami ka po talaga ng kain. Sa tingin ko pa nga po ay wala pang matitira na ulam para nga po sa pangtanghalian namin. Pero okay lang po mga kalabs, ang mahalaga ay lalakas nga po yung katawan ni Papa kapag nasa duty na nga po siya. Pagkatapos ko po palang magbihis mga kalabs ay nauna na nga din po akong pumasok dahil hindi ko na nga din po nahintay yung pinsan ko. Kahit nga po si Tito ay hindi ko na nga din po hinintay. Pag uwi ko po pala ng tanghali ay ako na nga din po yung bumili nito pong ulam namin. At igado po pala eto pong napili ko. May konti pa naman pong natira sa ginisang repolyo. Pero sabi nga po ni Mama ay tirhan ko na nga lang daw po si Kuya. Pagkabili ko nga po dito, sabi ko nga po kay Mama ay kakain na nga din po ako dahil gutom na rin po kasi talaga ako dyan. Hindi ko na nga din po pala nahintay si Kuya mga kalabs. Kaya sabi nga po ni Mama ay dito na nga lang daw po siya muna sa tabi ko at sasabayan niya na nga lang daw po si Kuya pag uwi niya. Brown out po pala sa mga oras na yan dito po sa amin. Kaya kung mapapansin nyo nga po ay medyo madilim nga din po dyan. Nakailang brown out nga din daw po sabi ni Mama. Maya-maya ay dumating na nga din po si Kuya. Kaya sabi nga po ni Mama kay Kuya ay bilisan niya nga daw pong magbihis para daw po makasabay silang kumain sa akin. Pag-uwi ko nga po ng hapon ay sakto naman pong paalis sila Mama at Papa dahil meron nga daw po silang pupuntahan. Kaya Eto nga't gumawa nga po muna ako ng assignment ko. Mas maganda na nga din po kasi maaga para po sakto pag uwi nila mama at papa ay wala na nga din po akong gagawin. Eto nga pong ginagawa ko ay tinutuloy ko nga lang po sa bahay dahil hindi ko nga po ito natapos sa school. Kahapon po pala mga kalabs, nung dumalaw nga po kami sa kanila tatay at Kuya Kyle ay dumiretso nga po kami dito sa Linao. May kukunin nga din po kasi kami mga kalabs. Pagkarating pa nga lang po namin dito sa pinto ay bigla nga pong naghag sa akin si Tasha. At kalaro nga din po niya ito pong pinsan namin. Tignan niya naman at busy-busy pa nga po si ate. Hinihimay niya nga din po yung dahon ng malunggay. Nagluluto na nga din daw po kasi si Tito. Kapag papasok ka po pala sa pintuan nila ay mapapansin mo nga din po kaagad ito pong litrato nila tatay at Kuya Kyle. Tinola po pala yung niluluto ni Tito kaya meron nga pong hinihimay si ate na malunggay. Shout out po pala kay Crescia De Venosa, Jerlyn Joy Joy, J R M Tomagan, Mary Claire De Jose. Yun lang po mga kalabs. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. Mag-iingat po kayo palagi. God bless to all. Bye-bye po.